Magandang araw mga kaibigan. <clears throat> Nandito nga pala yung mga binili kong coins kay Sir Alex. Sir Alex, shout out sa'yo. Ito na yung mga coins nyo. Ito yung pinakamahal sa commemorative ng 10 peso. 160 ang piraso. Pero may mga nagsasabing 250,000 daw ito. May 40,000, may 20. Pero pwede rin naman. Kasi may error ang mga ganong mamahaling Juan Luna. Antonio Luna pala. Si Andres Bonifacio, 120 rin ang uncirculated nito. Saka to, Apolinario Mabini. At ang pinaka the best, 500 yung presyo ko to sa kanya. Ang year 2000. At saka pisong commemorative. Ito, may mga nagsasabing face value lang daw ito. Pero ako presyo ko dito, 100 ang isa. Pero sa numista to, 110. Kaya nakakapagtaka na may mga vlogger na nagsasabing face value lang daw itong mga commemorative. Tsaka to, <clears throat> ito ang presyo ko dito ay 50 hanggang 70. <clears throat> Bili ko to sa kanya ay 1.3. 1.2 lang kasi pamasahe niya yung 100. Eh, ang presyo ko lang sa kanya 1.1. Eh, tumawad siya ng 1.3. Kaya binigay ko na lang ang 1.3. <clears throat> Gaano lang naman yun kasi collector din naman siya na buy and sell siguro ito si Alex, si Sir Alex. Shout out sa'yo. Salamat dito sa iyong mga coins. Doon nga pala sa nagbebenta. Ang FB ko pala ay ito, kapangalan din ng YouTube ko. At may page din ako. Pwede nyo isend sa akin sa messenger yung binibenta nyo. Pero sa ngayon wala pa akong budget. Send nyo lang sa akin nang makita ko kung anong mga coins ang binibenta nyo.
Para magka-budget ako. Mapresyohan ko kagaya si Sir Alex. 1 month na rin siguro niya sinend sa akin to. Bago ko siya kinontak at binili ko. Ito kasi wala ako nito eh. Kahit ganitong itsura nito, 100 ang presyohan ko dito. Sa 1999 na non-magnetic. Kaya kinontak ko siya kasi magbubuo na ako ng pisong series eh. Hindi pa ako nag-o-order pero mag-o-order na ako pag nagkapera ako. Shoutout nga pala sa aking mga subscriber. <clears throat> Sa aking mga silent viewer, shoutout din sa inyo. Baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell at iselect yung all. Pa-like na rin ang video at kung gusto nyong i-share, i-share nyo na rin. Magandang araw sa inyong lahat. Maraming salamat.